Na natin sila para kainan na! Maligayang kaarawan to the one and only Tita Tess, Tita Marites Tolentino. Happy birthday, Tita Tess Tolentino. Ang pagbati mula kay Manang Janet Cabildo Jose. Tita Tess Tolentino, ano bang handa mo today? Sana'y mabusog mo kami. Muli, happy birthday, Tita Marites Tolentino from Manang Janet Cabildo Jose. Maligayang kaarawan din mga kababayan kay Rafael Zacarian Dineros ng Bacoor, Cavite. Aba, apelido pa lang, mukhang mayaman na. Ano bang handa ni Rafael? Happy fifty-sixth birthday, Kristan Tiksay ng Paco, Maynila. Maligayang kaarawan din, Porferio Gultiano ng Mariveles, Bataan. Kapatid po ito na Nanay Nenita. Ka Porfirio Gultiano ng Mariveles, Bataan, happy birthday! Laban tayo dyan! Maligayang kaarawan din kay Charis Ann Reyes ng Karuhatan, Novaliches. Mga taga-Nova, good morning ho! Charis Ann Reyes, happy birthday. Meron din kay Heidi Liorca. Yung pangalan sounds familiar. Ng Hagonoy, Bulacan. Heidi, Tita Heidi, happy birthday. Ako, babaha ho ng ano dyan. Babaha ng seafoods. Hagonoy. Oh. Jovel Sulit ng Doha, Qatar. Aba, Jovel, happy birthday dyan sa Qatar. Laban tayo dyan. And Melchor Acid Junior Maligayang kaarawan, Melchor. Sana'y mabusog nyo kami. Alright, rock and roll. Sino pa ba nagdiriwang ng kaarawan today? Sa ating mga personalidad sa lipunan, si Arnel Pineda. Bokalista ng uh, combo, mga kababayan, na Zoo noon. Pero naging ano siya, naging bokalista siya ng uh, Journey, bandang Journey. Arnel Pineda, paring Arnel, happy birthday to you. Birthday din ni Denise Laurel, artista po ito. Denise Laurel ng Laurel Clan. Tita Amy Perez, Tita Amy, happy birthday! Maligayang kaarawan sa'yo. Sino pa ba nagdiriwang? Ah, si, si ano, si Manong Rudy. Rodolfo Fariñas, nagdiriwang ng kaarawan na ragsak nga panagkasangay. Apo Rudy, oo, September five, nineteen fifty-one. Politician. Manong Rudy, happy birthday. Nako, babaha ng, uh, babaha ng pinakbet dito Ilocos Norte, Apo. <laughs> Sino pa ba nagdiriwang ng kaarawan? Uh, eto, Coach Pido Jarencio. Coach Pido Jarencio, happy birthday. Kaibigan ho natin ito, napakabait. Binabati ka rin ni uh, Doc Christian. Doc uh, Christian. Uh, pambilido Doc. Binabati ka rin ni Doc Christian Chiho de Castro na maligayang kaarawan. At yung mga kaibigan mo sa Marikina. Oo. Happy birthday, Coach Pido Jarencio. Ito, meron pa mga kababayan, legendary ito. Kung kayo ay uh, napupunta sa Sa Sumulong Highway. Binigyan siya ng pagpupugay dahil sa, sa kanyang nagawa sa, sa bansa. Today in Filipino history, Today in Filipino history, September five, nineteen oh five, Lorenzo Sumulong, a prominent Filipino politician, pinanganak ngayong araw na ito sa Antipolo, Rizal. Ayan. Lorenzo Sumulong, Senator Lorenzo Sumulong, happy birthday to you, birth anniversary. Gilbert Remulla, maligayang kaarawan. Gibe. <laughs> Saan ba nakapwesto ngayon si Gilbert Remulla? Siyempre, malakas ngayon sa administrasyon ng Remulla family. Lahat nakapwesto yan. September five, nineteen seventy. Yan, si Gilbert. Kasama rin natin sa industriya yan, mga kababayan. Okay, wait lang. Ngayong araw na ito, September five, nineteen seventy-six, Philippine International Convention Center o P I C C was officially inaugurated. Ah, ngayon pala yon, September five, nineteen seventy-six. Okay, o eto pa mga kababayan. Uh, pinanganak ngayong araw na ito, September five, nineteen oh five, Justiniano Montano Senior, pinanganak sa Santa Cruz de Malabon, Cavite. Political history, few figures cast as uh, long as as a controversial shadow of Justiniano Solis Montano Senior, the man who dominated Cavite politics for over three decades and whose influence extended far beyond the boundaries of his home province. Pinanganak ngayong araw na ito. Ngayon eh, Tanza Cavite na yan, yung tinatawag na Santa Cruz de Malabon, Cavite. Oh, pangalan niya, Justiniano Montano Senior Sino pa ba nagdiriwang ng kaarawan? The late Freddie Mercury. Kilala niyo si Freddie Mercury? Yung uh, bokalista, frontman ng bandang Queen. Birthday din ngayon mga kababayan ng actor na si Michael Keaton. Keaton, nineteen fifty-one. September five, pinanganak, seventy-three years old. Siya yun rin ho'y naging Batman sa pelikula, mga kababayan. Sige. Maligayang kaarawan sa lahat po ng mga nagdiriwang ng kaarawan today. Enjoy your day because it's your birthday.